Buenos dias, señoritas y señoritos. Naka-relax na tayo ng konti at we are on our approaching na kami sa Doha, Qatar, en route to Spain. <laughs> Yun na natin. Yun na ang next destination natin. Pero mag-tour muna tayo dito sa Doha, Qatar. So, kumusta kayo dyan? Medyo pasensya na. Yung unang vlog natin about my travel, medyo magulo ko. Dahil hilong-hilo pa ako, we woke up at 2 o'clock. Pero bago kami maglanding, ihabol ko muna itong Publicus Asia Survey kasi marami na nagpa-vlog dito na bagsak daw yung rating ni Marcos. Expected naman. Pero ako ang anggulo, ang analysis ko dito, this is again part of the hatchet job by the Sara Duterte group. On the surface, maniniwala na sana ako sa survey na ito. Although yung rating mas mababa pa kasi sabi dito sa Publicus Asia Survey, yung approval rating, trust rating daw di President Bongbong Marcos dropped from 54% to 47%. Although sa akin, dito lang nakakaduda na dahil I think kung siguro baka 35% pa ito, from 54 to 35% kasi ang daming nangyayari sa bansa, yung kwan, yung bigas hindi pa bumababa sa 20, and then yung mga confidential funds nila. So all of these are contributing to the disenchantment at kahit yung mga Marcos supporters nawawala na ng supporters, ng trust, faith, trust and support sa kanila. Nakikita nyo naman, marami na mga dating Marcos supporters either tumiwalag tulad nila Glenn Chong at saka yung si mga artista, yung iba at kinikriticize na talaga nila. At syempre kasama na yung mga grupo nila Vic Rodriguez. So pero ang what is significant dito sa survey na ito kasi sabi dito, Yung survey daw ginawa ng September 7 to 12, eh kung maalala natin, height yun ng budget hearing at saka height yun ng mga issue ng kaya kailangan nga mag-issue sila ng executive order setting the price ceiling from 41 to 45 pesos per kilo. At dahil doon, nagka-shortage pa nga yung rice. So, kumbaga, galit na galit na yung tao. And still, sabi pa ng Publicus Asia, ang decline lang daw ni Presidente at dito naman sa kwan sa work performance, nag-decline from 62% 55% from 62 62% sa trust and approval rating. Pagkatapos from Manila, Visayas and North Central Luzon, except for Visayas na medyo konting increase pero mababa rin sa Mindanao. So hindi na ito nakapagtataka this is really bound to happen kasi hindi na masaya ang tao. So itong pagbagsak ng 62 sa approval rating from 62 to 55 at saka from yung trust rating naman from 54 to percent to 47%. Hindi po ito, I think itong drop na ito mga 10 to 20 ito. Dahil hindi nga happy ang tao, kayo happy ba kayo? Lahat, pwera lang yung mga SD card kasi hindi naman sila mga tao talaga, nandun lang sila nakatira sa SD card, mga 20, 15 to 20 million sila. So, okay sila, hindi sila naghihirap. Pero lahat naghihirap, ang taas-taas ng mga bilihin, pagkatapos in spite of that, makita natin pasyal ng pasyal si Marcos left and right, kung saan-saan. Pagkatapos pinaglalaruan nila yung pera natin, yung 10 billion confidential funds ni Marcos, ni Sara, at so at in other agencies. So expected talaga bumaba. Pero ang <laughs> natatawa ako dito sa survey na ito ay yung anggulo dito na yung si Sara daw, imagine nyo yan, si Sara daw, kwan pa daw, bumagsak pero hindi gaano kalaki yung bagsak. Ang bagsak niya, Slightly lang kumpara kay Marcos. Mataas pa rin ang approval rating niya sa 62% and trust rating at 55%. In fact, almost the same sa mga previous surveys. So, kaya ang sa akin, hindi lang ito survey to hit Marcos, but this is also a survey to build up Sara Duterte. <laughs> Ito pa rin parte pa rin ito ng pag-aaway nila ng grupo nila Marcos at nila Sara Duterte. Nagkasama-sama lang sila sa issue ng budget kasi pare-pareho sila happy sa budget. Kumbaga everybody happy, puwera ang taong bayan. So, two things, this survey is intended to do two things. To bring down Marcos by saying ang lakas, ang taas ng bagsak niya, although kulang pa, 7% is too short. Dapat ito 10 to 15%. And also to build up Sara na hindi lang man bumaba na masyado yung survey. Eh, nakikita naman natin, hindi naman talaga si Marcos ang number one target ng mga confidential funds kasi parang sanay na ang tao, meron talaga confidential funds ang presidente. Pero yung vice presidente, kasama na yung 400 plus na bodyguard niya and 650 million na intelligence funds niya, kasama na yung 125 million for 2022. So all of these are showing talaga na in public relations we call this hatchet job. Kumbaga or demolition job laban kay Marcos. So maganda naman ito, at least galing na mismo sa kanila, inaamin nila na pabagsak na talaga yung rating ni Marcos dahil sa he's hardly able to contain the problems of the country. Lahat na lang, pati yung mga pag-aresto ng mga o pag-pick up ng mga estudyante, ng mga climate activists, pagkatapos itong mga katiwalian sa halos lahat ng ahensya, yung 3 million design ng PAGCOR, and then yun naman sa DOT na copy-paste na contract na multi-million rin. So yung lahat-lahat na, and then yung mga smuggling, lahat, he's really unable to solve all of this at paghihirap ng taong bayan. So expected talaga bumagsak siya. Pero nakakatuwa, credible na sana ang Publicus Asia's Publicus survey kung yung target talaga ng tao, yung galit ng tao kay Sara talaga, In fact, sinasabi nila meron daw hatchet job. Walang hatchet job kay Sara. People are just really hungry and angry. So nakakatuwa lang si Sara dito is being painted in a good light na parang apektado si Marcos sa mga nangyayari ngayon, sa galit ng tao kay Marcos for his failure to contain corruption, to solve the key problems of the country. Pero hindi na pupunta kay Sara ang galit ng tao. Eh nakikita naman natin kahit sa atin sa social media, 'di ba? Kahit yung mga chuchuwa ni Sara sinasabi na grabe naman atake nyo. Parang meron daw nagde-demolish daw, meron daw sila Martin Romualdez, pati yung mga kwan daw, yung mga <laughs> nagsama-sama na daw yung mga pati mga leftist groups na hindi naman. Ito lang taong bayan na gutom at galit. So yun lang po ang kwan natin kasi magdi-descend na kami at baka madisturbo dito yung mga <laughs> kasakay ko sa eroplano ko, passengers ko dito sa business class. Baka mga kano pa naman dito, kami lang ata Pinoy. So mag-end na po tayo. So thank you very much. Ganito lang po tayo kung kayang pumasok sa vlog, papasok tayo kahit in transit or ngayon sa eroplano. So I'm making this effort to continue to be with you. So join me, ha? Join me as I vlog across the Middle East and Europe. So thank you very much for watching. Don't forget to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel, and I'll be seeing you in my next vlog.